Babala, sensitibo ang susunod na report. Nauwi kasi sa kabi-kabilaang kaguluhan ang nangyaring kilos protesta laban sa korupsyon kahapon. Ang detalye ihahatid ni Simon Ong.
Tadyak, suntok, paghampas. Iyan ang naranasan ng isang kawani ng Philippine National Police o PNP sa rally kahapon sa Recto Avenue at Mendiola. Makikita sa video na kabataang nakamaskara at nakaitim ang sumugod at sinaktan ng pulis. Makikita naman sa video na ito ang pagsunog ng mga nakasuot ng itim sa isang trailer truck sa Ayala Bridge. Sinilaban ng grupo ang gulong ng truck na naging sanhi ng pagbalot ng madilim na usok sa lugar. Binalot din ng tensyon ang Ayala Bridge kahapon dahil sa pilit na pagbuwag ng mga nakaitim na grupo sa hanay ng pulisya. Pinagtatadyakan, pinagpupukol at pinaghahatak at may isang pulis pang pinukol ng makapal na hollow block sa likod nito. Nasira naman ang barrier sa bahaging ito ng Mendiola. Matapos masira ay pinagpupukol ng bote, bato at mga bakal ng ilang kabataan ang puwersa ng pulisya. Isang explosive device naman ang sumabog sa Recto Avenue, dahilan ng pagkakagulo. Makikita rin sa video na nasusunog ang gitnang bahagi ng kalsada sa harap ng isang motel. Binasag at pinasok din ang establishmento at pinagnakawan pa umano ayon sa officer in charge ng motel. Pero ayon sa mga nagpost, kaya ito pinasok ng mga grupo ay dahil dito nagtago umano ang isang pulis na nagpaputok ng baril. Kitang-kita naman ang pagbuwasak sa isang riot shield sa Mendiola. May mga nanira rin ng ilang kagamitang pangkalsada, kagaya na lang ng traffic light na ito. Agad namang tumungo sa kahabaan ng Recto at Mendiola si Manila Mayor Isko Moreno para inspeksyonin ang lugar at tingnan ang kalagayan ng pulisya. Binigyan naman ng paunang lunas ang lahat ng pulis na nakadeploy sa Mendiola na nakapagtamo ng sugat dahil sa sumiklab na kaguluhan. Dagdag pa niya, ang mga nagpasimula ng riot at kaguluhan ay mga taong walang magawa sa buhay na nakisawsaw lang sa kilos protesta. Samantala, batay sa huling tala ng Manila Police District o MPD, nasa 130 na ang individual na naaresto, kabilang na ang mga menor de edad, habang 73 namang pulis ang naitalang sugatan dahil sa riot. Para sa balitang totoo at laging bago, Simon Ong, Congress News.